Hello, what's up? Your best here. Mayroon ka na bang inaalagaang pampaswerte sa tahanan? Pampaswerteng pinaniniwalaan natin na makatutulong sa atin na maghatak ng swerte, kasaganaan at karangyaan sa buhay. Subalit narinig mo na ba ang pampaswerteng kung tawagin ay Lucky Palay? Opo, Lucky Palay sapagkat ito ay isang bugkos ng mga butil o bunga ng palay at pinaniniwalaang isang epektibong panghatak ng swerte sa bawat tahanan. Kaya naman halika at ating alamin kung papaano nga ba ito gagawin at papaano nga ba ito gagamitin. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Palay o bigas, isang bagay o halamang simbolo nga ng kasaganaan, maayos na kalusugan at masayang pamilya. Una na ngang dahilan ay sapagkat dito nga sa atin sa Pilipinas, bigas o kanin ang siya nating pangunahing pagkain. At kung wala ngang bigas, ay tiyak na magkakagulo sa bahay, magugutom tayo at walang lakas sa araw-araw. Subalit bago natin pag-usapan ang Lucky Palay na ito, batid mo ba na maging noong unang panahon ay malaki na nga ang ginagampanang papel ng bigas o palay sa ating mga ninuno? Ang bigas ang siyang pinakaimportanteng pagkaing laman ng bawat bahay o tahanan. Maingat nila itong itinatago sa maayos na lagayan upang hindi agad mabasa o kaya ay masira. Marapat raw na malalim ang lagayan ng inyong mga bigas dahil simbolo ito ng patuloy na kasaganaan. Alam niyo bang sa ibang bansa nga, dito sa Silangang Asya, ang kasambahay raw na nahuling inuubos ang huling laman ng lagayan ng bigas ay inaalis o sinisante sa serbisyo dahil ito raw ay isang malas at masamang simbolo sa tahanan. Ang butil rin ng bigas ay siyang sinasaboy o isinasabog sa mga bagong kasal upang maging masagana at masaya ang kanilang magiging pagsasama.
Kung kaya naman, talaga ngang napakahalaga ng kanin o bigas o ng palay sa ating mga tao. At dahil nga sa nauso na rin ang pagsasabit ng mga bagay-bagay tulad ng pangontra, pantaboy ng kamalasan at mga pampaswerte sa tahanan, isa nga ang bugkos ng palay o ang lucky palay sa mga bagay na pinaniniwalaang mahusay na maghahatak ng swerte at kasaganaan sa ating pamilya. Kumuha ka lamang ng labintatlong piraso ng tangkay ng palay at ito ay itali ng pulang sinulid o pulang tela. Labing tatlo sapagkat upang ang labing dalawang buwan ng isang taon ay maging masagana at plus one upang ito ay lumabis pa sa inaasahan. Maaari mo itong isabit sa taas ng pintuan sa gawing silangan na siyang sinisikatan nga ng araw. Gaya ng mga ibang pampaswerte, ang palay na ito o ang lucky palay ay magsisilbing koneksyon ng inyong tahanan sa kalikasan upang mas maka-attract ng maraming kasaganaan. Ikaw, ano ang mga ginagamit mong pampaswerte sa bahay? Subalit, lagi pa rin po nating tatandaan na ang mga pampaswerteng ito ay pawang gabay lamang. Manalig sa Diyos, magsipag at magsikap sa buhay upang makamit natin ang mga hinahangad sa buhay. Magaspang, mainam na panlinis sa puwet ng kaldero at tumutubo lamang kung saan-saan. Ganyan nga kung ilalarawan ang puno ng is-is. Isang pangkaraniwang puno dito sa Pilipinas, subalit hindi alam ng karamihan na makakain pala. Hello, what's up, your best here. Pamilyar ka ba sa dahon na ito? Maaaring oo, sapagkat maging ito ay mabibili na sa Lazada sa halagang singkwenta pesos bawat twenty piraso. Subalit, saan nga ba nanggaling ang dahong ito? At alam mo rin ba na kinakain pala ang mga bunga nito? Halika at isa-isahin natin ang lahat ng maaaring kagamitan ng halamang ito.
Maaaring nakakita ka na nga ng puno ng is-is. Isang uri ng puno dito sa Pilipinas na kapamilya ng mga fig o mulberry family. Mayroong mahigit sa walong daang klase ng mga fig tree. At kabilang nga sa mga ito, ang puno ng is-is. Ang is-is ay kilalang kilala sa mga probinsya dahil ito ay kadalasang ginagamit na panlinis sa mga puwet ng kawali o kaldero, sa mga upuan at mga gamit na kinakailangang pakinisin gamit ang liha. Tama, ang dahon ng is-is ay napakagaspang na maihahalin tulad nga sa liha, lalo na nga kung ito ay natuyo na. Ang is-is ay kilala sa maraming katawagan dito sa atin. Sa gawing norte nga ito ay tinatawag na oplas, yasay sa Batanes, opli naman sa gawing Quezon o Marinduque, agupit sa Bicol, pakiling sa Kabisayaan at madalas ring bigkasin bilang as-is o Ficus odorata bilang sayantipikong ngalan. Odorata na ang ibig sabihin ay mahalimuyak sapagkat mabango ang mga dahon nito kapag natuyo na. Kadalasan ngang tumutubo ang mga puno ng is-is sa mga kagubatan o malapit sa sapa o sa mga ilog man. Sapagkat mainam para sa kanila ang mga mamasamasang lupa o temperatura. Tumataas ang punong ito o ang puno ng is-is tulad rin ng ibang mga punong kahoy. Subalit, kadalasan nga lamang ay makikita mo itong mabababa at nasa apat o limang metro lamang ang taas. Subalit, alam mo ba na makakain pala ang bunga nito kapag nahihinog na? Opo, masarap ang bunga ng is-is na may lasang maaaring maihambing nga sa mga fig fruits na manamis-namis. Ayon nga sa mga matatanda, lahat raw ng prutas na kinakain ng mga ibon ay pwede rin sa mga tao. Tulad na nga ng is-is na ito. Ang bunga nito ay mainam na antibacterial na panlaban sa mga bad bacteria sa ating tiyan. Ang dahon naman nito ay maaaring magtaglay ng mga nutrients katulad ng carbs, protina, calcium, potassium at zinc.
Ang mga dahon din ng is-is ay isang mainam at aprobadong panghatak ng pera o mainam na pampaswerte. Kumuha ka lamang ng sanga nito na mayroong malalapad na dahon. Isabit ito sa kisame ng inyong tindahan o kaya naman ay ilagay sa ilalim ng inyong panindang gulay. At tiyak na swerte ang taglay nitong dala. Hindi ba't nakaka-amaze ang punong ito ng is-is? Panlinis na, pagkain na, masustansya. Pwede ring gawing houseplant kapag ginawa niyong bonsai ay maganda pang pampaswerte pala. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.